Ang bundok na to ay may taas na 1,456 meters above sea level at wala pa daw ang sinumang nakarating sa tugatog nito. Itinuturing ito na hangganan ng tatlong probinsya, ang probinsya ng Aurora, Quirino at Nueva Vizcaya. Makikita sa satellite map na ang bundok ay may dalawang pangalan. Ito ang Mount Otondo at Mount Otunao. Ayon sa ating local guides na nagmula sa tatlong probinsya, ito ay kilala nila sa tawag na Mount Atundo. Ngunit wala silang alam na teorya o kasaysayan ng bundok kung bakit ito naging pangalan. Malayo at malamisteryoso pang bundok na ito, kaya't samahan niyo akong lakbayin upang makita ang natatanging ganda ng kalikasan hanggang sa tugatog ng Mount Atundo. Kararating lang namin dito sa Bayanihan, 7:55 AM. So, diretso kami dito sa Bayanihan Tribe Hall para i-discuss ulit itong 3D map.
Doon po tayo manggagaling, meron pong box diyan maliit dyan. Dito po tayo dadaan. Ito pong sisintruhin natin, dadaan tayo rito. Ito yung unang campsite. Kailangan makarating tayo sa side na ito sa hapon.
Hapon.
Kahit dilimin tayo, pipilitin natin makarating ng hapon dito sa side na to.
Mm.
Para makuha natin ng isang araw hanggang doon. Yun ang pangalawang campsite, sir.
Mm.
Ayun, uwi na tayo.
Pauwi na.
Uwi na.
River crossing na to, puro river crossing pa uwi.
Kailangan pilitin natin makarating ngayong araw kahit madilim.
Mm.
Pero maganda naman, sir, yung campsite. Oh, ito ang ating pinakang master guide. Pag dating na po dito, siya po nakakalam ng daan. Yan. Sinigurado po namin na makakarating tayo ng maayos at makakatraverse tayo.
Mm.
Yan. Tapos uuwi na po tayo yan sa ikatlong araw.
Mm.
Pagkatapos i-discuss sa 3D map ang ruta ng kabundukan na aming tatahakin, bago umalis kinakailangan ilista ang pangalan sa logbook. Bago tayo dumiretso doon sa kabundukan, kung saan yung pupuntahan natin na Mount Otunao, so kailangan natin magpa-register dito sa registration checkpoint ng Ilongot Tribe. Pagdating naman sa Tribe Registration Checkpoint, kailangan ulit magpalista ng pangalan at wala rin kailangan bayaran dito. Dito pa lang sa Bayanihan Bridge, talagang napakagandang pagmasdan ang tanawin, ang malinis na ilog at ang kabundukan. Kaya di na ako makapaghintay pa na makarating sa jump off para masimulan na ang paglalakbay papuntang bundok ng Otunao o Atondo. At ngayon ang aakitin natin ay ang Mount Otunao. Halos magkakalapit lang din sila ng bundok ng Mount Pamazapazan at Kaadangan. So kaya ang jump off natin ay dito pa rin sa Tatamunding Farm Resort. Alright guys, mga 9 AM, kakaalis pa lang namin dito sa Tatamunding Farm Resort. So dahil may mini truck tayo ngayon, pero anto mga 500 pesos yung rent namin. So mas mapapadali yung Pagpunta namin doon, dahil medyo malayo pa yung paglalakad.
Wag lang matutong babayaw.
Nasa mahigit isang oras kung lalakarin hanggang sa paanan ng bundok at dahil dinidevelop ang kalsada, merong ilang sasakyan na kaya nang dumaan dito.
Habang ito, ulit lang.
Ito yung jeep truck na gamit panghakot ng mga buko at nag-offer din sila ng service na pwedeng maghatid hanggang sa paanan ng bundok. So, kasalukuyan dinedevelop yung daan na ito. Dati, nung unang pinuntahan namin itong lugar na to, halos makikita niyo yung lawak ng katubigan ng ilog. Ngayon, medyo natatabunan na ng mga lupa dahil gagawing kalsada ito patagos ng Quirino Province. Quirino Province. So yan, yung mga yan, dati halos ilog yan. Ngayon, naging ano na, kalsada na. So kaya umaabot na itong mini truck dito. Kaya guys, sa mga susunod, mas mapapadali na yung pag-akyat sa Mount Pamazapazan at saka sa Kaadangan, Pacugao. At pati na rin sa pupuntahan namin ngayon sa Mount Otunao. So 3 buwan lang yung nakalipas, malaki na yung naging improvement ng kalsada na ito ng bayanihan na sinasabing patagos ng Quirino. Dahil itong daan na to, nung pinunta namin nung November 2023, masukal pa to, halos gubat. So dito kitang-kita yung mga bakas ng pagtibag sa kabundukan na to para gawing daanan. So swerte daw dito yung may mga may-ari ng mga lupa dito, yung may mga nyogan. Siyempre pag na-develop na yung lugar na to, magtatayo na sila ng mga kabahayan dito sa gilid. Sarap ng biyahe. Parang ayaw ko pang bumaba. Okay.
Ilan tayo sa kanya, malakas pa loob
Hanggang dito na lang. Saan kuya rin lang ang pasok dito? So dito yung pasok namin papunta doon sa bundok ng Otunao. So dito, hanggang dito lang kami, halos sa mga 30 minutes yung biyahe.
Hi guys, welcome to my vlogs.
Pagpasok namin sa paanan ng bundok, mga ilang minuto pa ay unti-unti ng paahon ang trail na aming pinaglalakaran. Halos 5 minutes na 45 degrees na paahon. Kaya pinagpawisan rin tayo dun. Ngayon, medyo pababa naman tayo. Wala pa tayong idea kung ilang minuto itong binababaan natin.
So kasunod, ito may mga madadaanan tayong ilog. So first take 5 minutes rest namin dito sa unang ilog.
Mula dito sa ilog ay dahan-dahan na naming tatawirin ang bundok, kaya inaasahan na ang mas matatarik pang mga trails. Wala pa kami sa kalagitnaan ng kabundukan pero may napansin na ang ating mga kasamang botanist.
May mga kasama tayong mga ilang botanist. So ito si Pops Jason. May tinuro sa atin na isang uri ng halaman.
Begonia.
Begonia to, Pops, no?
Opo.
Di ba maraming uri ng begonia?
We have siguro mga 150 species.
So ito, anong klaseng begonia to?
Hindi ako specialista dito eh. Pero ang group po nito yung Petermannia.
Apat silang kasama natin mga botanist ngayon na nag-observe dito ng mga ilang mga halaman.
Habang sumusukal ang kagubatan na aming pinapasok, unti-unti naman lumalakas ang patak ng ulan.
Malakas na yung ulan.
Halos 30 minutes mula sa ilog ay narating namin ang tinatawag na Tanawan. Dito muli kami nagpahinga upang hintayin ang nasa hulihan.
So medyo sumama lang yung panahon sa pag-akyat namin ngayon. Mukhang walang clearing. Dapat dito matatanaw na natin ang ilang bayan ng Maria Aurora.
Mga 15 minutes kami nagpahinga sa Tanawan bago namin ipinagpatuloy ang paglalakbay. Kung ano ang kasunod na trails, wala kaming idea. 12:10 PM narating namin ang last water source kung saan may mga naiwang nakatambak na troso. Dahil legal daw noon ang pag-angkat ng mga punong kahoy dito sa kabundukan kung may kaukulang permiso ng tribo. Dahil tanghalian na, dito na rin kami nagpahinga at kumain. Pagkatapos kumain at nagpahinga ng halos 20 minutes, agad na rin kaming umalis.
So 12:52 after ng lunch namin, nag-start na kami sa trekking. Mula doon sa pinagdaanan namin hanggang dito sa may pinagkainan namin ng tanghalian at hanggang dito sa kinatatayuan ko, may mga maayos pa rin na trail at hindi natin kinakailangan mag-bushwalk.
Hanggang dito medyo malinis pa rin ang trail na aming pinaglalakaran. Ayon sa aming guide, daanan daw ito ng ilang mamamayan mula sa liblib na kabundukan upang mamili sa bayan. Sumunod ay narating namin ang unang tuktok ng kabundukan sa loob ng 30 minutes mula sa last water source. Habang nagpapahinga kami, itinanong ko sa aming guide kung may pangalan ba ang bundok na ito. Ang tawag daw nila dito ay Dipang o Virgilio Molina Peak mula sa pangalan ng nauna nilang chieftain.
Dito kami naghintay sa iba pa naming mga kasama, kaya nung kumpleto na, mga alas 2 ng hapon, bumaba kami sa kabilang bahagi ng bundok.
So medyo maputik lang dahil nga umulan din kaganina. So ngayon, umaraw. Mas medyo, yun, mataas na rin ang sikat ng araw. Pero dito napakalilom. Dahil nga natatabunan to ng mga makakapal na punong kahoy.
Ngayon ay natawidan namin ang kabilang bahagi ng bundok. Maliwanag na ang paligid dito dahil halos halamang damo lang ang nasa paligid ng trail kaya medyo ramdam na namin ang init ng araw. Dito napansin namin ang maraming tumubong isang uri ng pitcher plant na Nepenthes alata. Ang uri naman ng lupa dito ay luwad o clay kaya sobrang lagkit kung nababasa. Inaabot din ng kalahating oras ang lakaran at mabilis na rin yon para sa haba ng aming paglalakad dahil halos patag lang ang mga trails hanggang makarating kami sa pangalawang ilog at dito kami sandaling nagpahinga.
So hanggang sa ngayon, hindi pa namin nakikita kung saan banda dito yung Mount Otunao.
Mula dito, di pa namin matanaw ang tuktok ng bundok na aming aakyatin kaya saglit lang kami nagpahinga dito para hindi kami abutin ng dilim. Nasa 10 minutes ang river trekking at 15 minutes naman ulit sa maputik na trail hanggang marating namin ang ikatlong ilog. Pagkatawid sa pangatlong ilog, mahirap makita ang trail dahil medyo natatakpan ng makakapal na halamang damo kaya naglagay kami ng sign para sa mga kasunod namin. Pagdating sa pang-apat na ilog, dito kami naghintay sa iba pa naming mga kasama upang magdesisyon kung dito na lang magtatayo ng campsite o itutuloy ang paglalakad hanggang marating ang campsite sa paanan ng Mount Atundo.
Mula dito sa ilog kung saan hinintay namin yung mga ibang mga kasama namin na nahuli, mga isang oras pa bago marating yung target namin na campsite. Dahil once na marating namin yon, mas madali namin marating bukas ang summit ng Mount Otunao. So kaya ngayon pa lang pinupush na namin na marating yung campsite na yon kahit alam namin na abutin na kami ng dilim. So nasa alas 5 ang oras ngayon ng hapon, alas 5 ng hapon. So mga isang oras, maaaring abutin na kami ng dilim bago marating yung campsite.
Nasa 15 minutes na kami nakalayo sa ilog at sa mga oras na to, magkakalayo na rin ang aming distansya sa paglalakad. Medyo lumayo na rin ang distansya ng nasa unahan ko dahil kumukuha ko ng magandang spot ng video. Kaya minsan naghahabol ako para maabutan sila, natatakot din kaya ako maligaw mag-isa.
So, ito lang yung mahirap sa adventure vlogger. Kailangan mo maghabol sa mga nauuna.
Dahil konting makakuha ka lang ng spot, may iwanan ka na, lalo na yung mga mabibilis yung mga kasama mo.
At sa di inaasahang pangyayari,
So, naranasan natin mahulog sa bangin dahil nga nagkakahiwa-hiwalay kami. So may nauuna dahil ngayon ako yung nag-iisa ngayon. So kung makikita niyo pinagbagsakan ko, buti na lang makapal pa yung talahiban at hindi ako dumire-diretso doon sa ilalim.
nasa alas 6 na ng hapon, inaasahan ko na ganitong oras narating ko na ang campsite, pero wala pa akong naririnig na ingay mula sa mga naunang kasama ko. Kaya naisip ko mukhang malayo pa talaga ang campsite.
Alas 6 na ng hapon, madilim na dito sa kagubatan. So hindi ko na maabutan yung nauuna sa akin simula nung nahulog ako doon sa bangin, at mukhang malayo rin ang distansya ng mga nasa hulihan ko. So sa tingin ko tama pa naman yung trail na dinadaanan ko dahil wala namang ibang daan kundi susundan lang naman natin itong mga trail na nandito ngayon. So medyo nga lang yun, medyo nakakatakot guys. So medyo nakakatakot dahil padilim na ng padilim. At last, narating na rin natin yung campsite. So may mga ilang ilog tayong tinawid pero hindi na natin nakakuhaan dahil nga sa sobrang pagod at mahirap na rin. Baka mahulog tong cellphone natin. So ito, nagpi-prepare na sila ng mga tent, hammock and tarp.
Sinakdum ito tao. Sinakdum.
So tayo, hanap tayo ng pagtatalian ng hammock. Okay, patayin ko muna para maghanap ng sasabitan ng hammock.
Dahil malapit sa ilog ang campsite, pwede ka na rito maghugas o maligo bago matulog.
So yun, na-set up na natin yung hammock. So nilagyan natin ng tarp. Mga halos mga 9 hours namin narating ang campsite na to mula nung pagbaba namin sa mini truck. So mga pumasok kami ng kabundukan mga alas 10 ng umaga. So narating namin tong campsite halos 10 minutes to 7. So ang inaakala namin na mula doon sa ilog na 6 hours Mga 6 PM mararating na namin to, hindi pala. Mga halos 10 minutes to 7. So madilim-dilim na. At least nakakapag-set up pa rin kami ng maayos na mga hammock at tent. Yung mga botanists ngayon pa lang nakarating, kasama yung ilang guide natin. Yung head guide si Sir Ariel. So medyo marami silang mga nadaan ng mga halaman. So kaya ngayon pa lang sila nakarating.
Nang makarating na lahat sa campsite, sabay-sabay kami naghapunan at maaga nagpahinga dahil maaga naming sisimulan akyatin ang tuktok ng Mount Atundo o Otunao.
Kinabukasan, habang naghahanda at nagluluto ng agahan ay nakipagkwentuhan ako sa aming mga kasamang mga guides. Tatlong probinsya ang nahati sa bundok na aming aakyatin bilang pagsunod sa kanilang batas ng tribo. Hindi pwedeng pasukin ng ibang tribo ang di nila lupaing nasasakupan o hunting ground. Kaya nagkaroon na tatlong guides na representative sa bawat probinsya.
Mula sa Aurora ay si Konsehal Rapi Diginat, sa Quirino ay si Konsehal Banilaw Salo at si Tatay Jun Kamingan ng Nueva Vizcaya. Kaya para sa kaalaman ng ilang hikers o mountaineers kung bakit mahalagang may kasamang local guides sa pag-akyat ng bundok, hindi lang para sa kaligtasan kundi pagrespeto sa mga nangangalaga nito.
Kasi ganito yan, may batas ang tribo. Sabihin na natin nagpaalam sila sa ahensya ng tourism. Naakyat sila sa bundok ng Ilongot. Hindi nila kilala ang mga tao. May mangyari sa kanilang masama, kami pa rin ang sisisihin nila. Kaya kung maaari, sa lahat ng mga mountaineers na gustong umakyat na hindi kailangan ng guide, hindi yun pupwede.
Kain na!
Kasi for safety.
Bago namin iwan ang campsite para akyatin ang tuktok ng bundok, nagbigay muna ng panalangin at paalala si Sir Ariel.
Mag-iingat kayo parati sa paglalakad. Yan, sir. Walang iwanan.
So 8:24, nag-start na yung trekking namin paakyat doon sa Mount Otunao.
Tamang-tama ang umagang ito at makakapag-exercise ang aming mga tuhod dahil sa tabi ng campsite, paahon agad ang trail.
Dito kami aakyat.
Sa tansya ng aming guide na si Tatay Jun, nasa 5 oras bago marating ang tuktok ng bundok dahil hindi pa daw nila ito nararating.
Mga 5 hours daw yung trekking papuntang summit.
Sumunod ay flat ridge ang aming tinatawid para sa karugtong na bundok.
After 15 minutes mula dun sa campsite,
Banayad na uli yung pinaglalakaran namin. Nakakahingal na.
Alam namin na paahon ulit ang kasunod kaya sandaling nag-ipon ulit kami ng lakas. Pagdating sa karugtong na bundok ay sa gilid naman kami dinadala ng trail. Tansya ko nasa 1 metro ang lapad na kung walang mga makakapal na punong kahoy, sigurado malulula ka sa mga bangin. Hanggang napansin na lang namin na nasa gitna na kami ng masukal na kagubatan. Matagal na panahon na rin daw na hinto ang ginagawang pag-aangkat ng mga punong kahoy dito, pero bakas pa rin ang mga pinagdaanan ng logging at may mga troso pa na naiwan.
Kung susundan ang logging trail, hindi ito ang direksyon para marating ang tuktok ng bundok, kaya bago pa makarating kung saan itinuro na ni Tatay Jun ang posibleng direksyon. Ito yung logging trail. So ngayon, babaguhin natin yung trail natin paakyat ng Otunao. Sa logging trail, kung saan lumihis tayo pa kanan, so Hunter Trail na yung itong pagdadaanan natin.
Nasa halos isang oras na marating namin itong Hunter Trail. Kung iisipin, may 4 na oras pa bago makarating sa tuktok ng bundok. Lumipas pa ang ilang minuto, magkakalayo na ang aming mga distansya sa patuloy na pag-akyat.
Tama ba yung daan? May mga ano naman yata dyan, palatandaan.
May yapak naman dito.
Ah, yan, oh, yan. Kasi dito mukhang hinarangan nila yung dahon ng dahon eh. Pagkatapos ng mga kalahating oras na paahon mula doon sa pagpasok natin sa unang Hunter Trail. So mukhang nakikita kong paahon na to. So hindi pa natin alam kung dire-diretso. Buti na lang, nasa isang minuto lang naman yung ahonan. Dito sa medyo flat trail sa taas, naririnig ko na yung mga kwentuhan ng mga, yung boses ng mga kasama ko. Mukhang nagpapahinga sila. So take 5 rest.
Pagkatapos magpahinga ay halos nasa 2 oras na mula sa campsite ang aming patuloy na pag-akyat. May kakaibang lamig ang hatid ng hangin dito dahil sa mga nagkukumpulang malalagong punong kahoy at halaman. Dagdag pa siguro ang lokasyon ng kabundukan na halos napapalibutan ng mga kabundukan ng Sierra Madre, kaya hindi ka makakaramdam ng sobrang pagod. Ang mga trails na paahon na tinatayang nasa 45, 55 to 60 degree ay hindi naman dire-diretso. Inaabot lang ito ng nasa 3, 5 hanggang 15 minuto at nasusundan ito ng flat trail na inaabot ng isang minutong paglalakad.
May ilang halaman din akong nakita rito na ngayon ko pa lang nakita, kaya sandali kang mapapahinto para tignan ang mga ito.
Sa mga karanasan ko kapag malapit na sa tuktok ng bundok, dito ay wala ng tubig na mapagkukunan mula sa ilog o bukal. Maring pagkunan mo na lang ay ang mga punong kahoy at halaman. Isa sa nalaman ko ngayon ay ang ratan na pwedeng sipsipin ang tubig nito.
Ah, uhaw na uhaw ka na.
Pakita ko yung tulo.
Ayan o.
Ayun, okay.
Lakas oh.
Habang papalapit sa tuktok ng bundok, isang 30 minutes straight incline na halos 45 to 60 degree ang aming pinagdaanan. Habang papalapit tayo sa summit, so halos nakaka-experience na tayo ng halos 30 minutes na yung tinatahak natin na paahon. So andito yung mga kasama ko. So makikita nyo na talagang paahon. Halos papalapit na kami sa tuktok. Halos wala nang trail. Dito na gumagawa na ng daan yung guide natin.
Welcome po sa Mount Atondo.
Woo! Woo, sa wakas.
Sa Mount Otondo.
Sa wakas, ito ng summit ng Mount Otunao o Otondo.
Ng Mount Otondo. Otondo. Otondo.
Bago ko ipakita yung ganda ng view ng tuktok ng bundok na ito, check muna natin yung paa natin dahil mukhang pinuputak din na tayo ng limatik kanina pa habang paakyat dito. Okay guys, limatic check tayo ngayon.
Ngayon lang may umakyat dito kaya napakaraming limatik, hindi lang dito sa trail, mula pa sa campsite ay meron ng mangilan-ngilan.
Narating namin yung summit ng Mount Atondo sa loob ng mga 3.5 hours. So merong nakaakyat ng mga 3 hours lang yung unang nakarating dito. Dito sa west side, may mga ilang kabundukan dito na hindi pa natin alam yung pangalan. So part na to ng Nueva Vizcaya.
Dahil ngayon pa lang may nakaakyat sa tuktok ng Mount Atondo o Otunao, hindi pa halos makita ang kabuuang tanawin dahil sa mga nakaharang na punong kahoy.
Mount Atondo.
Pero kung may sasaayos lang ito, napakaganda na tanawin na makikita sa palibot nito. Nariyan ang Mount Pamazapazan sa bandang silangan na dati rin namin naakyat. Matatanaw na rin dito ang lawak ng Pacific Ocean. Naharangan pa ng mga kapal na sanga ang bandang north and south, pero masisilip mo na ang ganda ng tanawin.
Nakaharang itong bundok na to.
So yun yung baryo ng Kunggang.
Kumgang. Sitio. Sitio Kumgang.
So
Ang may sakop barangay Matmad, Nagtipunan, Quirino.
malapit sa ilog, malapit din sa ilog yun, may ilog eh oh.
Oo, Casecnan na yun. Yun na yung ilog ng Cagayan, sir.
So yung natatanaw natin doon na malapit sa ilog, isang sitio. So nandun din yung mga tribo ng mga Ilongot. Isa sa mga sitio nila dito sa gitna ng kabundukan.
Ito naman sa sir yung Pilaway.
Vizcaya.
So makikita nyo yung mga narating namin ngayon, talagang halos nasa kalagitnaan na ng kabundukan ng Sierra Madre.
Kadito sa makalsada ito de la.
Si Sir Rafi at si Sir June. So kahit sila hindi pa nila naakyat yung summit ng bundok na ito. So lahat ng ngayon na nandito, mga nakasama ko ay mga Team Roma at itong mga guides ng Bayanihan at ng Quirino at Nueva Vizcaya. So kami ngayon yung kauna-unang nakaakyat dito sa tuktok ng Tsaka may pumapasok na limatik ah.
Atondo. Nako. Wala, wala, wala.
Wala.
Oo.
Mount Otondo. <laughs> Yun, kami.
Atondo.
Yun, yung kauna-una nakaakyat ngayon dito sa kabundukan, sa tuktok ng Mount Otondo. Ngayong naakyat namin ang Mount Atondo o Otunao na may taas na 1,456 meters above sea level, maakyat ang summit nito sa loob ng 3 hanggang 3.5 oras mula sa campsite. Halos nasa 10 oras naman para sa mabilisang paglalakad mula sa paanan ng bundok sa Barangay Bayanihan.
Mount Otondo Exploration Club!